Yan guys, sa uh, palit battery. Anong ano to? Swiss Expedition. nine two zero ang battery niya.
Ha? Ha?
Ito po. nine two zero ang number ng battery.
Meron kang stock.
Meron o. Wala na talaga. Yan. Okay na. Mahirap nang walang gasket yan. Ah, oo. Hugas kayo ng kamay o ano ba. Kailangan meron.
Seal yan eh.
Mm, importante yan sa lapag mo para ano. Yan, okay na. Dagdagan mo lang fifty, sir. Yan, may isa pa tayong customer mga kasuki. May dumating pa. Pa-battery din. Bubuksan natin to. Yun. Kuha agad sa bukas. six two six. Yan, tester natin. Wala na rin.
Wala man ako to. Ay, ay, ano?
Yan. Okay. Manda.
Okay na to mga kasuki. Ayan, may isa pa tayong customer mga kasuki. Bali pangatlo ito. Pangalan ng relo ay Joiner. Check natin, battery daw. Ayun. Ayan, check na natin.
May pareha ka?
Hmm, magkano ba yan? Oh, kita mo, sabi mo walang pera. Sabi mo, may pera. Ayan, okay. Umandar siya mga kasuki. Ayan. Okay na. Set natin. Ayan, okay na siya mga kasuki. Ayan. Unahin natin tong tech and Philip. Si Philip.
Kaya, salamat.
Thank you. Ay, isa nga lang, ano? Kala ko dalawa.
Isa lang. Yung ibang model, dalawa.
Six. Oh, ah, okay. Ito yung luma. Ito yung bago. Yon.
Hindi, pinatay ko yan eh.
Ah, okay. Chrono pala siya. Chrono type.
Mm.
Ah, wala sa isip ko. <laughs> Okay na.
Pinapatay ko para hindi access sa battery.
Oo.
<coughs> Okay. Next ay next natin ang Tecno. Tecno Dipihit. Yun mga guys, ito naman Tecno. Yung kanina is Philip ay ano Philip Philip Einstein. Ay Einstein tuloy. Einstein. Yon, ang battery nito is nine nine two zero. Ayan, magandang klase mga kasuki. Oh. Ayan, nalaglag na ng kusa ang battery natin. Ayan, uli na, uli. Ayan mga kasuki. Ayan, okay na to. fifteen. Ayan, ayos mga kasuki. Isang Philip Einstein at saka isang Tecno. Ito mga kasuki, iba naman to. Anong relo ito? Wow, Buluba. Oh, di ba ganda ng mga relo mga pinapagawa sa akin ngayon ah. Ayan, Buluba. Ito mga kasuki mga guys, uh, bawas ito.
Suki ako.
Ayan, nabawasan ko na ng isa. So ibabalik natin to. Ito, nagba Nakasubscribe ka ba sa ano ko? Channel ko?
Sino ako?
Hindi, ito si...
Sub- Mag-subscribe ako.
Ako mag-subscribe. Mamaya mag-subscribe ko sa'yo pag nasa bahay na ako.
Ah.
Hindi ko alam may channel ko eh.
Hmm. Ayan.
Ano nga.
Thank you, kuya.
Thank you. Yan mga kasuki, ganyan lang yan. Susundutin lang dun sa mga pinaka, ayan, yan lang yan. Tapos pag lumabas na, hilain. Yun. Next is yung kabila naman. Bali dalawa lang ang bawas nito mga kasuki. Tapos ibabalik natin. Ayan, ganyan lang siya. Puput lang konti. Okay, pasok na. Kulang pa, lagyan natin sa pin. Okay na rin yung kabila. Ayan, okay na. Sukat mo. Ayan, okay na. Dalawa ang binawas natin. Bulova. Ayos, original.